Ano ang ginagawa ng aso kapag wala ang amo? Ang bilis naman nila ba? Totoo? <laughs> Totoo daw ba? Eh di tumatakas din pala to si Laba. Welcome to the Pawmily Feud, Tropang L Edition! Andito po kasama natin ngayon ang Team Black and White at Team Brown. Kita nyo naman may buzzer pa. Aba, sosyal. Okay, sino ba team leader dito sa inyo? Ikaw bang? O, si Laba na leader. Kasi si Laba medyo attentive eh. Sa Team Brown, si Laba na yung leader. Dito sa Team Black and White, sino ang leader? O, si Lolo. Mukhang si Lolo ang attentive eh. So si Lolo, si Lolo na rin ang team leader. Ang unang tanong, ano ang ginagawa ng aso kapag wala ang amo? Ang bilis naman nila ba? Tumatakas. Tumatakas pag wala ako. Sino? Sino? Sino yan? Sino yan tumatakas na yan? Sino?
Oh shit, not good.
Puti. Lol. Lolo. Totoo, tumatakas ka daw. <laughs> Oo, sabi nila ba pag wala ang amo. Ang galing, ang galing, ang galing. Maganda pala may ganito, mabubuking kayo eh. <laughs> Oy, nag-meeting oh. <laughs> Nakita nyo guys, nagbulong-bulungan pa tong mga to. Kayo, wala kayong masagot. Lolo. Ha? Nagmamarites. Sino? Ha? Sino? Ay, tumingin. Bang! Totoo. Nagmamarites ka daw, Bang? Ano masasabi mo? Laba, sit. Laba, sit. A- ano masasabi mo? Ha? Sinungaling. Lolo, sinungaling ka daw. Totoo, Bang, totoo, Bang. Marites, marites, ba, marites daw ikaw pag wala ako.
Oh shit, not good.
O, anong, wala ka daw ebidensya eh. Eh, di tumatakas din pala to si Laba. Sinungaling, sinungaling si Lolo. Lolo, sinungaling ka daw. Ha? Totoo? <laughs> Totoo daw ba? Totoo daw eh. Totoo? Tumatakas din. Oo, totoo daw. Ano ba?
Bihira. Bihira lang naman daw eh. Bihira lang naman daw. Oh, oh, sorry daddy. Bihira lang naman nagmamarites. Okay na, okay na. Sa next episode na naman tayo. Abangan. <laughs> Grabe yun guys. Abangan nyo guys ang sunod na Pawmily Feud Tropang L Edition.